Umaga, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng unang araw ng Setyembre na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin natin na binabantayan ang tatlong bagyo na nasa mga loob at labas ng ating area of responsibility na patuloy pa rin po na nagpapalakas ng habagat na siya naman pong dahilan ng mga pag-uulan na madalas po natin na nararanasan at posible po na magtagal pa ang habagat hanggang sa kalagitnaan ng buwan na ito. Samantala, si Bagyong Goring ay nagbabanta na po na maglandfall dyan po sa may Hong Kong mamayang gabi, kaya sa ating mga kababayan na nandyan, iba yung pag-iingat lamang po. At sa linggo naman ng tanghali ay nagbabanta naman na maglandfall na si Bagyong Hana dyan po sa may Taiwan, at sa linggo ng gabi posible na po itong makalabas sa ating area of responsibility. Si Kirogi naman po ay kikilos yan pataas, hindi po banta sa ating bansa. At, at ito naman po ay pinapakita ng forecast model na atin pong ginagamit hanggang sa susunod na dalawang linggo. At sa lagay po ng ating panahon, ngayong madaling araw ay generally fair weather po sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero dahil sa habagat ay may mga pulo-pulo pa rin ng mga pag-uulan sa ilang bahagi po ng Ilocos Region, Benguet, Central Luzon, lalo na po sa Western Section, Metro Manila, Mindoro Provinces, Northern Palawan, Legazpi, Western Section ng Panay Island. At mamaya ay sisikat ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa, pero dahil sa habagat ay maulap pa rin ang kalangitan na may mga pulo-pulong pag-ulan sa ilang bahagi po ng Ilocos Region, ilang bahagi lamang ng Cordillera, Central Luzon, Metro Manila, Cavite, Mindoro at ilang bahagi po ng Western Visayas. At mamayang hapon, mas maulan na panahon ang ating aasahan sa malaking bahagi ng Luzon, Western Visayas, ilang bahagi ng Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. Kaya kung lalabas po tayo sa ating mga tahanan, ay ugaliin lamang po natin ang magdala ng kahit na anong panangga natin sa init ng araw at proteksyon na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. At sa ating namang mga baybayin, dahil po sa habagat ay maalon pa rin sa kanlurang baybayin ng Luzon maging sa extreme northern Luzon seaboard na posibleng aabot po ang taas ng alon sa one point five to three point five meters height. Kaya iwasan po muna natin ang papalaot, lalo na po sa mga may kulay pula para mas makaiwas sa